Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. Scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D. Life is just that.
Boss, meron pa ka dyan? Um... <laughs> Shit! Ang daming Kuneho. Thank you guys. Thank you, thank you, thank you, Team Kuneho. Ang dami nyo na naman. <laughs> Ikutan din natin yung iba. So, let's go. Dito na tayo. Dami. Shit. Ito niya guys. Daming Team Kuneho. Yung pa iba oh. <laughs> Gandang gabi po. Sorry po, late po. <laughs> Yan na, boss. Ang dami ah. Uy!
Okay.
Osda. Hello po.
Papa, magandang gabi.
<laughs> Ay, si Paps. <laughs> Paps, thank you po sa pagpunta niyo po.
Huwag niyo huwag niyo kalimutan si ano ha, yung yung boy namin ha.
Oo.
Ah.
<laughs> Ang ganda. Parang si Bloom eh. Akala ko si Bloom dati. <laughs> Solid.
May Bloom Junior, may Bloom Senior.
Yeah, <laughs> senyor.
The third, the third, the third.
The third. <laughs> Ang dami ng Kuneho. Guys, ang dami ng Kuneho, promise. So, ikutan ko pala. Ito pala, sina boss.
Tayo na. Tagal kita inantay.
Harating ko lang eh. Boss.
Vlog mo mamaya yan.
Oh, yun oh. Yan oh, solid. Ang dami Kuneho.
Tayo din.
Eh, sige lang. Nasaan yung iba doon?
Nandun sa likod yung mga low life.
Ah, okay, okay. Sige, sige.
Puro mabababa doon, di ko na dinala.
<laughs> Kaya nga, akin din nakakayan. Taas pa. <laughs>
Ito no, peso mo, may S I R tsaka E G dyan din.
Okay, ikutan natin yun.
Oo. Sa likod, Japan Malls, marami.
Ayun, boss. Boss! Tayo na. Kakarating niyo lang din?
Medyo kanina ba?
Ah, kanina ba, boss?
Basta, basta.
Ayos lang po. <laughs> Yan, dami. May kuneho din dito. Oh. Yan. Ano ang class yung pinanalunan mo dati sa dragster?
Ah, ah, Hot Street. Hot Street.
Ayun, Hot Street Champion ah. Champion ba?
First, first place.
Ah, first place. Tanda ito eh.
Si Dan Pere yung nanalo.
Ah, ay, ayun nga pala.
Yung Innova.
Dalawa nga pala kayo magkalaban nun.
Wala na yung kulay blue. Ito na ngayon.
Ito na ba? Wala na?
Oo, oh, nabenta ko after nung ano,
Parang mas, eh, mas solid to, E G Hutch.
Kagathers.
Nang ano, dream car ko talaga to. Hindi kaya ng budget lang eh. Anong makina na ito?
Ah, ano, oh, one point six lang din, sok.
Sok. Hmm. Solid. Ano?
Ano, dream car.
Ganda ng, ng carbon nyo.
Kaya nga eh, linis pa eh.
Carbon, Lodi.
<laughs> Ba't mo naman nabenta yung isa?
Ganda rin ito.
Na-offeran bro ng ano, magandang price eh.
Ang maganda.
So, hindi ko na naintindihan.
Oo, pero ang solid na mas masarap to pre, yung pang gawing race car.
Oo.
Lalaro ka sa ano?
Kung makakahabol.
Peb. Habol na, baka makachamba uli.
Ito, sure to, sure to sa tropa.
Ito.
Sa to, sure.
Yan. Isa ito.
Ah, boss.
Anong makina na ito, boss?
Sok lang din, boss.
Ah, sok lang din. Save the sock. <laughs> Sok lang din yung sa akin eh.
Same sok.
<laughs>
Stock lang, stock.
Solid.
Ganda ng ano nyo.
Linis.
Ganda oh.
Puro watermarks pa nga eh. Kalalabas lang.
Uh, kailangan na ipaano yun.
Kabubuo lang eh.
Buffing. Ang ganda.
Kabubuo, kabubuo lang kasi nito.
Ano na, boss?
Kabubuo lang.
Solid nga. Spoon ano nga ito na? Side mirror, tama ka. Solid. Punta muna ako dun, boss ah.
Sige, boss. Thank you, thank you.
Sa February na lang tayo sa B R C ah.
Abo.
Boss, kita kita. Good luck sa inyo, boss.
Salamat.
Thank you, thank you sa pagpunta. So, yan. Ito pa iba. Ito nga eh. Solid, no? Sana makabuo ako ng ano, isa pang grupo. Puro Honda Civic naman. Wala tayong pipiliin kung E S A, ganyan. Basta Honda Civic. Honda Boys tayo eh. So, let's go. Pupuntahan naman natin yung mga kuneho dito ngayon. Ang dami din nila. Ayan na. Ayan, kuneho. Tingnan, tingnan natin kung... Ito, kalokalik ni Bloom. Ito no. Pogi! Nasaan yun sa'yo? Ay pala, o nga pala. May ngipin na eh. Ano? Pinangipinan mo na.
Naiingit ako. Hindi, na. Pina-upgrade ko lang para lumakas yung aircon. Nahihinaan na ako sa lamig.
<laughs> Aircon? Puta, aircon eh.
<laughs>
<laughs> Dami, dami ko na yun. Sina coach daw susunod eh, di ba?
Andiyan na, papunta nga dito. Kasunod ko lang.
Huh? Si Clark?
Sabi, ate niya si ano eh.
Ito. Boss!
Ay!
Oh, thank, sorry boss, nalate eh, nalate na.
Magandang gabi. Kala ko hindi ka na darating eh.
Boss, yan. Oh, hindi, nagpa-ceramic ako ng ano, ng kotse.
Iba talaga pag uh, na, hindi ka na magpapatid sa akin ngayon.
Hindi, sponsor lang sa atin yung ceramic. Ay, hindi na. <laughs> Ah, kaya, pero salamat yan. Guys, tumambay ako sa ano noon, sa Conejo din. Yan, ito, nagatid sa akin si Kuya. So, ngayon, hindi na tayo magpapatid, hindi na tayo makikisabay. <laughs> Meron na tayong sarili. Tsaka hawak natin yung oras natin, di ba? Mag-ano.
Kita ko mo
Uh, ayos lang po ba yung kotse?
Panalo.
Project ka na, dami pa ding issue. Dami pa ding gas-gas. Dami ng Conejo eh. Ayan.
Dalawa yung sa, ano di ba?
Ito po, yung maliliit. Ito po. Yan, ganyan po siya.
Boss, thank you sa pagpunta ha. <laughs> Talaga ako yung hinahintay niyo pa. Boss, thank you ha. Thank you din sa pag-avail. Ingat, ingat. Boss, thank you po. Ingat po kayo ha. So, yun, ialis na yung iba. Oh. Ingat, ingat. Oh. Car meet. LANDIAN Nights. Dang. Hi, tita! <laughs> Hello ba? Ah, nakasunod. Ah, and Tito Drew! Kasama! Ah, si Tito Drew. Galing man Tarlac. Layo. Wow, CARMEET sticker oh. Solid. <laughs> Oh. The CARMEET sticker, guys. Ito maangas. Lowered. Mababa. Kanino to? Kanino?
Kay Jiro.
Kanya.
<laughs> Nagturo, nagturo. <laughs> Ganda.
Arkila ko lang yan.
Baba ba, solid, solid. Oh, pakita natin ha. Oh. Ah, ayun oh. Solid. Bali, ikot ko kayo guys dito sa team ko na yun na mga van. Ito, oh. Nissan. Nissan din to. Siyempre with the LANDIAN Night sticker guys. Ito kay Kuya John Ronald, the back boy. Siyempre may CARMEET sticker din. Ayan o. Kasi siya ay malandi. Kaya may LANDIAN Night sticker. Yan. So ito. Solid din oh. High Ace. Yan. Dragster. Shoutout sa Dragster. One South. Ito na yan. Siyempre Team Lewy. So ikot pa tayo dito sa iba. Solid, solid yung mga van ng team ko na yun. Sheesh! Solid! Ito yung Strada ni Coach na lagi din nagcha-champion. Hindi naman pala lagi. <laughs> Nakakachamba lang. Siyempre ito yung ating chigot. Bali na bapping na. Ayan. Ayan, tingnan naman kung gaano kalinis, di ba? Si Uno. So, ipapaskab na natin yan. Then, sana manalo tayo sa, sa ano, sa pa-contest ni, sana manalo tayo sa pa-contest ni, ano, ni Adventure Type para may lowered natin to si Uno. Pogi. Civic talaga. Siyempre, nasa LANDIAN Nights tayo.
Wow. Si Boss Jeric. Nakita natin dito. Bigay ka dyan nagpark. Mga itatabi sa G T A. <laughs> Ano, Slopet, Raptor, katabi mo.
Tor pare, drug ban to, drug ban.
Oh. <laughs> Drag ban yan. <laughs> Dini tayo, wala pa sila Clarence eh. Okay, si Jeric. Yee! Nakasunod, nakasunod. <laughs> Kahit si Russell X C. <laughs> Nagdala ng van.
Drug ban ang dala.
Kargado.
Kargado ng tangga. <laughs> Ang negosyo.
Eh, nakasunod, nakasunod. Malupit talaga tong tropa natin, nakasunod. So, dati tinabi mo dito sa mga van, pre.
Pare, may pops and bangs yun. Kuha ka ng lighter, sasabog yun. Labing lima.
Gago, puta. Yeah. Boss, nandito ka pala, boss.
Wasa boy!
Long time no see.
Long time no see, parang hindi tayo nagkita kahapon ah.
Ang ina. <laughs>
Andiyan si Kuya Clark?
Ah, nandiyan. Mamaya, mamaya, umalis eh.
Mamaya. Tagal natin hindi nagkita. Oo nga eh.
Uy, boss, long time no see. Yan.
Dami niyo palang tambay dito.
<laughs> Ang dami talaga, boss.
Papa, ingat kayo. Thank you ha.
Ingat, ingat. Thank you, thank you, boss.
Thank you, ingat.
Ingat. Oh, Lord. Boss, ingat.
Thank you.
Ingat. Ingat po. No! Boss, ingat. Maraming maraming salamat, boss, ah.
Maraming salamat. Oh.
Next time ulit.
Ingat po.
Uwi na ba? Hindi, sige, Drew. Uwi na po kayo, Tarlac. Oh, layo.
Kuya Drew, ingat po.
<laughs> Uwi, Drew, ingat.
Sige, Drew.
Thank you po, Tito Drew. Bye-bye.
Kakagaling lang yung Tarlac, tapos uwi na uli. <laughs> Ingat, boss! Dami dito nakakarmit, boss. Supra. Sheesh!
Nasa konting tignan mo yan, pre.
Ayun.
Karmit ng drug ban niya.
Nakatama ang drag van.
Siyempre. Iba talaga pag may labing limang pops and bangs sa loob.
Oh, oo, oh, nakakamatay.
Dadala ka lang ng lighter.
Nakakamatay.
Oh, ubos lahat tayo dito.
Tamang ikot sila, oh. Shit! B R Z and Supra, guys. Si Bitment, nandito dito. Sheesh! Ano mga parts ko?
Diretso nyo na lang dito yung tatlo. Hindi naman masyado nadaan.
Oo nga.
Doon na lang daw na ano. Para din na lang na lang na lang.
Solid, solid. Sheesh! Solid.
Bang! Solid. Supra na naka-Ursus. B R Z. Yan, solid, solid. Ito, E G Hutch. E G Hutch. Boom, bro. Pepper, di ka nga. Picture mo. So yun guys, may kasama tayo dito mga bagong tropa. Mga taga saan ba tol?
Santa Rosa.
Ah, dito lang.
Um,
Puta ka, lapit lang pala tayo para tayo linggo-linggo tumambay dito eh. So yun, bale, may pa-vlog ba kayong ano?
Jonetsu sa page, tsaka YouTube channel.
Donetsu, yan. Ay, may YouTube din pala mga te.
Nagsisimula pa lang.
Anong YouTube niyo? Yun din.
Mm, Jonetsu rin po.
Donetsu din. So ano mga content mo dun?
Ah, car reviews, tapos mga daily tambay, ganun.
Ah, mga reviews din.
Pero wala pa kaming na-upload.
Oh, solid yun, solid yun. Ano, ituloy-tuloy nyo lang yan. Mas maganda yan. Eh, dito, dito nag-vlog na rin ngayon.
Oo.
Ganyan. Siguro may TikTok link kaya.
Yung TikTok ko po, Gasboy underscore, oh.
Ay, kasbay naman. Yun, solid. So, salamat sa pagpunta, boss. Yan, mga taga Santa Rosa lang pala, lalapit lang. Yan. Thank you, thank you. Let's go. Oh. Tingnan natin tong makina ng A J na to. B fifteen B. So, yan, oh. Naka-Costco na strut bar, oh. Spoon. Shopee lang daw. Hindi ako naniniwala. Shopee lang. Spoon. Headers. Samco, na, Samco Sport. Na hose. Yun. <laughs> Solid, solid. So, ito yung fitment. Yan. Nandito si Fitment. Dala niya yung Supra niya. Solid. Solid, solid yung Supra. Lakas na ito. Yun, no? Solid. Sagad eh, no? Yeah.
So, nag-stop over kami guys. Commit. E J ni Kuya Nico. Ito yung naka-Airsus. Angas. Tanga na, apoy ng apoy eh.
Napoy ka.
<laughs>
Sakay-sakay tumutinga to.
Solid.
Sa putenga ko.
Ingay nga puta.
Sakay.
Umilag nga, umilag. Akala eh, binaril na eh.
Puta yung kanina nagulat pre sa gawa ninyo ni Clarence. Putang ina, mahihimatay naman eh.
Naka-zero yan, oh. Hindi yan naka-advance, so sabihin naka ano.
<laughs>
Panginoon minor yan.
Anong anong inch ng ano mo?
Pala sa minor.
Scab.
Oh, tama. Nahuli, alam din daw sa minor eh.
<laughs>
<laughs> Lagay kay Dragero, parang ano.
Uh, ay, si Dragero, tang ina, ang lakas nun. Boom, bam, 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 bam.
Ayun, parang naka-state, naka-state.
To puta, ingay nito kanina. Itong B R Z na to. Tapos yun, oh. Tanga na, mahimatay naman yung isa. Hindi nagpaputok ka. Gayon yung lalaki, pre. Putang ina ka. Akala siya binaril na daw. Akala may bari lang nagaganap.
Eh,
Garin naman pare siya. Ah, ah, kami tawan ta sabi kay.
takot.
Sabi kay, ay, huli kita, huli kita. <laughs> Sabi ko ganyan. Solid nung eh. Forma talaga nitong E J na to, puta.
Oh, grabe ang takot.
Uh, F D, si Ate Spark, to may dala. You know. Hello. <laughs> You know. Sheesh. Uh, game. Ay, Kuya Clark, Kuya, kamusta?
O ba yun? Okay naman. Ang hirap mag-isa sa buhay.
Ah, ba, may, ba, may five stars ka. Sino kasama si Doc?
Wala sa bahay.
Ah, wait lang. Okay, okay.
Ano? Ito?
Ay, may papandesal ah.
Oo, tatlo, tatlong piraso yan. Ay, tatlo ano pala, tatlong hati.
<laughs> So ayun guys, dito ko na tinatapos tong vlog na to at kung bago ka pa lamang sa aking channel ay subscribe mo na yan at i-click mo na. <laughs> Ano? Sa'yo natapos yung vlog.
Sa akin.
Eh kanina pa nagpa-vlog eh. Eh bumili ka doon sa Starbucks kaya eh di eh ano.
Okay, okay.
So ayun nga, dito ko na tinatapos tong vlog na to at kung bago ka pa lamang sa aking channel ay subscribe mo na yan at click mo na rin yung notification bell para maging update kayo sa mga susunod kong video. So I'm R J Perez, owner, founder ng CarMeet at nagpapasalamat ako dahil tinapos nyo tong vlog na to. See you next vlog. Peace!
Bark.
Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.